Everyone, Sewingtech Vlog here and welcome back sa ating channel. And today's video guys, magbibigay lang ulit tayo ng simpleng tips, no, sa ating high speed sewing machine. So sa video na to, ang topic natin ay about sa rewinder, no, sa kanyang rewinder. Rewind, nag-i-stuck or napupuno, uh, tapos hindi bumabalik yung kanyang stopper, no? Hindi nag-automatic yung stopper. I-share ko yung link sa video na to dito sa card or sa description below. And this time naman, pag-uusapan natin, uh, i-share ko sa inyo kasi may nag-comment doon sa video natin na sa kabilang gilid lang daw, no, napupuno yung kanyang bobbin. <clears throat> So bali, shout out kay Kapepo T V, no, bisitahin nyo na rin yung kanyang channel kung YouTuber din siya. So malamang isa rin siyang kasower, no, kasi hindi naman siya magko-comment ng ganun kung hindi niya na, na-encounter yung ganong senaryo. So dito, sa video na to, papakita ko sa inyo, no, kung paano natin gagawa ng paraan or sosolusyonan or paano ba natin maayos yung ganong klaseng problema. So hindi naman problema totally yun, pero nakaka-apekto rin kasi yun sa performance ng ating pananahi, no, na nagiging uh, nagka, nakaka-apekto rin siya sa ating mga bobbin. So number one na magiging is ma, pwedeng magtugtog or magbuhol-buhol sa ilalim yung ating uh, tahi. So ano nga ba yung gagawin natin? So guys, bali ganito yung nagiging problema nung isa nating kasower, no, sa kanyang sewing machine, no. Sa gilid lang daw napupuno yung rewind ng kanyang bobbin. So parang ganito siya. So parang ganyan siya, no? Kung ganito yung rewind ng yung bobbin sa yung rewinder, no? Pangit nga naman to kasi isa rin to sa nakakaapekto ng tahi sa ating sewing machine. So posibleng magtuhog ka or magbuhol-buhol yung tahi mo sa ilalim. Bakit? Kasi unbalanced yung kanyang rewind. So pag uh, naubos na dito, bigla siyang babagsak dito sa kabilang side kasi nga tag tagilid. So ano ba yung dapat natin gawin dyan? So ang gagawin natin dyan is i-align lang natin siya. So paano natin siya mai-align? So kunyari dito, pag sinilip, pag nilagay nyo dito, yan, sinilip nyo ganyan. So pwede nating i-adjust to.
No? <clears throat> So, may adjustment yan dito para pag nag-rewind tayo is sakto, nasa gitna siya. Kailangan kasi nasa gitna, tapos pantay yung pag-distribute niya, no? Para solid yung pagkaka-rewind. So, tara. So, bali ngayon magre-rewind tayo ng pangalawa. Ito yung unang rewind natin na tabingi, no? Sa kabilang side lang halos napupuno. So, ito naman yung pangalawang bobbin case. Ah, bobbin, bobbin, no? Na walang laman. Pagsalpak natin ng ganyan. Pero bago tayo mag-rewind, so solve muna natin yung problema. So, paano ba natin mai-align ng tama yung pagre-rewind niya? So, dito sa banda dito, sa part na to, meron ditong tornilyo na pwede nating i-adjust, no? So, yan, kung makikita nyo guys, sa banda rito, meron siyang tornilyo na pwede mong i-adjust yung kanyang disc, no, nung ating rewinder. So, gagawin lang natin dito is luwagan natin to. Yan. And meron siyang space dito, no? Pwede mo siyang i-adjust ng ganun. Depende kung saan siya mas lumalamang, no? Halimbawa, napupuno siya lagi sa ka-, kali-, sa kaliwa. So, adjust mo pa kanan, no? At i-center mo lang siya, no? Gaganyan. Tapos, sipatin mo siya dito. Yan, yung straight nung, nung iyong, ah, rewinder. So, yung rewinder holder niya, tsaka yung kanyang <clears throat> rewinder disc, no? Kung saan dumadaan yung ating mga thread bago ma-rewind. So, dito pwede nating adjust ng ganyan. Ayan. Bago mo higpitan. So, bago mo higpitan, make sure na nakatapat siya, no? Na-, nakatapat siya dun sa pinaka-center ng iyong bobbin. So, after nating mai-adjust ito dito sa part na to, make sure lang na pag tinapat natin siya dito, is naka-center siya. Yan, ganyan yung magiging itsura niya. Pwede nyo namang sipatin yan eh. Tapos, i-testing natin kung, ah, makukuha nyo na ba yung center, no? Kung magre-, mag-re-rewind na ba siya ng even, no? Ng pantay. So, try natin. <clears throat> So, ayan guys, nakita nyo pantay yung distribution. Kasi kung medyo tabingi siya, dito lang siya magre-rewind, no? Importante din yan kasi kapag ka yung pagre-rewind natin is hindi siya pantay, may tendency na magbuhol-buhol or magtuhog yung ating tahi, no, sa ilalim.
So, ayan. Kung mapapansin nyo, medyo okay na siya compare dun sa rewind kanina. Ayan, pag pinag-compare natin, no? Diba? Focus na focus. <clears throat> So, ayan na siya. Ayan na yung rewind natin ngayon. So, eto, pantay na yung pagkakapuno niya. Dito, hindi. So, dito, posibleng magloko yung tahi nyo. So, dito, hindi na. Kasi dito, medyo, uh, ano siya eh, malambot siya eh. Kasi bumabagsak sa part na to, yung napuno niya dito, bumabagsak dito. So, hindi maganda yung pagkaka-rewind, no? Posibleng gumulo yung tahi nyo, unlike dito sa, sa isa. So, hanggang dito na lang yung video natin for today. Sana nakatulong yung video na to. And thank you for watching. See you in my next video. God bless everyone. And kung nakatulong sa iyo ang video na to, please like, comment, and share. And subscribe mo na rin yung ating channel. And para updated ka sa ating mga bagong video na i-upload natin dito sa channel na to. So maraming salamat and see you in my next video. God bless everyone.